Magandang gabi po. Ayan po si Junjun, malapit na po matapos. Konti na lang po, hanggang doon na lang po sa dulo. Konting kembot na lang, matatapos na rin kami sa junket. Ayan, pababa na siya. Matataas kasi ang hallway dito eh. Tataas na kisame. Ano? Ingat, ingat. Ito, tapos na rin ito sa kabila. Konti na lang. Ito. Tararan. Konting kembot na lang, matatapos na po kami sa junket. Baka po sa Lunes doon na kami sa taas, sa building. Mataas po yan, mataas. Ah, paspas. Lapit na.
Tay. Ito nga na? Basta ko mga ito.
Di ugma ba?
Basin. Ako magipa uman ugma kaya ako diri dati nila tirato ko an motion kay kuan mo ko basta ko ba.
Di lagi. Pamuli sila ng giniginagmay.
Napang ko sila na. Ito to.
Ayun mga babae, oh, mga pintor. Diba? Nalakas ng loob.
Di ako.
Matataas. Pagkayang ang anuhin. Oh.
Ako magipabiyaan diri.
Ang lalakas ng loob eh.
Nico, meta. Ha? Alas singko treinta.
Alas singko sais.
Ayan po, napakalawak. Nagtitinda ng hot cake. Si Kuya.
Dato, bayo ko.
Go. Okay na.
Alay sa case ko maganda. Asa ni may kamera do?
Malingto na naman yung isa. Lak. Ang ganda talaga ng pagkagawa ng junket, oh. Junket yan. Si Junjun lahat nag-install ng wallpaper dyan. two thousand square meter lahat. Ang pinag-installan ng wallpaper. Mataas ang height niyan eh.
<laughs> Si Missus naman ngayon ang bibanatan ko ng video. Kaya di mo alam, binibidyohan kita. Oh, oh, nagpapahid siya ngayon ng pandikit sa ating uh, itatalpak na wallpaper. Ito pala yung ating accomplishment kanina mga kamix. Yan. So dito natin yan ilalagay. Doon sa mga parteng yan. Ayan, dito. Ayos ba yan? Maganda ba yung pagkapahid mo na yan? Gusto ko yung professional na hagod yan. Ayaw ko ng mga bara-barang ano ha. Aba, may hakbang-hakbang po ha.
Hindi yan bara-bara.
Ayan po. Almost done na po tayo dito ng ano, mag-install ng wallpaper. Nasa ninety percent na ang ating na-install. Ayan mga mga kamix oh. Ayan, oh, ayos ba yan ha? Okay. Ang ganda ng ating mga ano ngayon. Ang ating mga ginawa, makikita mo talagang kagandahan kasi medyo malinis na. Wala na yung ilan na lang yung scaffolding na nakatayo. At higit sa lahat, andito na yung carpet, nakalatag na yung carpet. Ayan o. Tinakpan lang ng sa blosak gawa ng madudumihan naman pag hindi tinakpan.
Ayan mga kamix. Break time muna tayo. Break time. Lunch break. Tanghalian. Ayan. Uh, i-video ko ulit itong aming ginawa pagka talagang malinis na. Para makikita talaga yung kagandahan talaga. So sa ngayon, medyo hindi pa gaanong malinis. Yan ang muna ating makikita sa ating video. Dito, bukas. Bukas ito yung ating uh, i-wallpaper bukas. Ito, magmula rito hanggang doon sa dulo. Ayan. Kabilaan po yan. Yan. Ayan. Hanggang doon sa dulo na yon. May paliko pa yan doon sa dulo. So ayan, ang bukas natin tirahin yan mga kamix. Tsaka ito. Ayan, may kakunti pa rito natira. Ayan. Tsaka ito. Oh, yes, manager. Oh, patitingala lang oh. Patinga-tingala lang si manager. Okay. Uh, tayo po ay mag-break time muna. Mag-lunch break muna tayo mga kaibigan, mga kamix. Okay, bye-bye. Bye-bye.